Paano gagawin mo dyan sa tubo?
Ipasok ko doon sa loob.
Ay, papasok mo sa loob.
Oo.
Tapos may lalabas na tubig.
May lalabas tubig yan.
Katas niya, katas.
Oo. Yun ang inumin.
Galing nun ah. Ganun pala yon?
Oo.
Kakaiba yun ah.
Kakaiba yun, kuya, ano?
Talaga, oo.
Sige nga.
Yan lang to kung
Oh, sige.
Testingan mo nga, testingan mo yung isa. Kung may laman yan.
Yun, wala no. May bunga na to. Ay, yung isa no.
May bunga, magbubunga sabi mo eh. Wala naman akong alam dyan eh.
Ito, wala pang bunga oh.
Ayan, wala pang bunga tong isa.
Ito, mas sigurado mayroon to. Ito ba na oh?
Oh, sige. Eh no. <laughs> Eh no. Ang lakas, kuya.
Lakas na oh.
What's up, mga kapobre? Ito na naman ako, Zero Vlogger Boy. Tingnan niyo ang video. Totoo kaya ito? Dapat subukan natin kung totoo man ito. Tara.
A few moments later.
Kapobre, ang gamit natin, Tubo.
Masisira ang buhay mo.
Ito naman ay pako. Tara, subukan natin. Itupok natin dito, mga kapobre. Kung totoo man yan ang video na yun. Ayan mga kapobre, scam yun. Ang video na yon ay scam. Tingnan niyo. May tubo. At ito saging. Hindi yun totoo. Bye bye mga kapobre. See you again.